Yeah, yeah.
Grabe, ang J M Fyang. First appearance nila, na magkasama on screen, teaser pa lang. Na nilabas kagabi, umabot na ngayong umaga, ng eleven point four million views, and counting. How much more, sa mismong premiere, ng A B S C B N. On January fifteen, dahil buo na nila itong mapanood. Ang Wherever You Go, na music video, featured J M Fyang. Nakaka-proud ang taong bayan sa lubos na suporta na binibigay nila sa J M Fyang Tandem. Halos sila ngayon ang laman ng social media. At salamat din kay Regine Velasquez dahil sa kanta nito na featured ang J M Fyang. Samantala, spotted na magkasama ang J M Fyang kahapon. Panatag na panatag na ang J M Fyang fans. Basahin pa natin ang iba't ibang reactions sa teaser ng M V ng J M Fyang.
If you're someone who needs to hear this, take a breath. For those who put others first when they're